Holy shit! Durog yung motor. Ay, apo bangking, hindi yan yung kailangan ni Kuya. Oh my God! Yo. Hirap na ako sumakay. So, ayun nga mga kapatatas. Nasa Nasa Pozorrubio, Pangasinan tayo. So, galing tayo ng Urdaneta ngayon. Ayun mga kapatatas, bago ang lahat. Ayun nga, gusto ko magpasalamat. Una kay Lord kasi nga yun nga, sa blessings na binigay niya sa atin ngayong taon. So, hindi niya tayo pinabayaan. Iningatan niya tayo. And ayun nga mga kapatatas, hindi niya tayo, ayun. So, alam niyo naman ang pandemic ngayon, anong nangyayari ngayon. So, syempre, iningatan niya tayo na hindi magkasakit. And ayun nga mga kapatatas, pangalawa, eh, gusto ko rin magpasalamat sa mga tao na sumusuporta sa atin personally and sa inyo mga kapatatas na sumusuporta sa atin channel. So maraming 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 salamat sa inyo. Alam ko na konti pa lang tayo or maliit pa lang tayo, pero ayun, tatry kong i-goal ngayong twenty twenty-one na lumaki nga naman tong channel na to. So ayun nga mga kapatatas. And ayun nga mga kapatatas, maraming maraming salamat din sa mga nag-sponsor.
Wait lang, <laughs> silip ko yung gasolina ko. Ang, ang laki kasi ng chest bag ko eh. Yung hindi ko masilip yung gasolina. Tapos may sakay ako sa likod. Kaya, eh, <laughs> may sakay akong item dito sa likod ko. Kaya hindi ako, ayun nga, hindi ko masyadong, hindi ko masyadong, hindi ako masyadong makapag-drive ng maayos. Pero ayun nga mga kapatatas, gustong gusto, gusto ko magpasalamat sa inyo. Again, sa suporta, pag-subscribe sa ating channel. And ayun nga, sa mga comments ninyo kung paano natin mapapaganda tong channel natin. And ayun nga mga kapatatas, pagpasensyahan nyo na rin sa, pagpasensyahin, no, <laughs> pagpasensyahan nyo na rin ako kung ayun nga hindi ako masyadong nag-vlog. Kasi nga ayun nga mga kapatatas, una sa lahat, gusto kong gusto ko talaga yung maganda, sobra, sobrang ganda. <laughs> Yung sobrang, sobrang, hindi naman ganun sobrang ganda, pero syempre 'di ba, quality uh, rather than quantity. So ayun nga mga kapatatas. Pero ayun, ayun, hindi tayo makapag-edit masyado kasi sobrang busy natin. May mga projects kasi ako na ginagawa. So pasensya na. And yung mga videos ko na meron, na nare-record ko, uh, konti lang, konti lang talaga yung ano eh, yung, yung maganda, yung natitira eh. Aray ko. <laughs> Ay, apo bangking. So anyways, ayun nga mga kapatatas, konti lang talaga yung natitirang magandang clips. So parang tinatrash ko na lang siya <laughs> or hindi ko na lang siya tinutuloy. Pero ayun nga mga kapatatas. So ayun nga mga kapatatas, for my last vlog this year. So ayan, greet ko na rin kayo, belated Merry Christmas sa inyo mga kapatatas and a Happy New Year. And ayun nga mga kapatatas, alam niyo naman kung anong balita sa motorcycle world ang lumabas. So meron na tayong bagong motorsiklo na ating, eto yung pinakahihintay ng lahat eh. Eto talaga yung pinakahihintay ng lahat, di ba? So lumabas na yung sniper na bago na model. So ayun nga mga kapatatas, at sa oras na ito, ito yung pag-uusapan natin. So <laughs> ayun, ito yung pag-uusapan natin. And ayun nga mga kapatatas, lumabas na yung pinakahihintay ninyo. <laughs> Pinakahihintay ninyo. Kala mo di ako naghihintay, no? Anyways, ayun nga, lumabas na yung pinakahihintay nating model na talagang alam kong natuwa, maraming natuwa, maraming nadismaya. Syempre, ayun nga mga kapatatas, di ba? Uh, nasa individual yan eh. Sabi nga nila, uh, beauty is on the eye of the beholder. <laughs> Di ba? Tama ba? Tama ba?
Di ba? Di ba? Kanya-kanyang mata tayo eh. Siyempre, hindi ko naman pwede sabihin na yung trip ko, eh trip mo, yung trip mo, trip ko, ganun.
<laughs> Galing ah.
Di ba? So, naguluhan ba kayo doon? <laughs> Trip mo, na trip ko, na trip ko, na trip mo. Parang ganun. So, <laughs> basta yun. <laughs> So, ayun nga mga kapatatas, uh, beauty is on the eye of the beholder. Pero, ayun nga mga kapatatas, gusto ko lang i-point out yung mga bagay na nagustuhan ko. Nagustuhan ko dito sa bagong Sniper one five five. <laughs> So, hindi na siya one fifty, one five five. So, ayun nga mga kapatatas, una sa lahat na nagustuhan ko ay yun nga yung upgrade sa engine. So, nagkaroon ng upgrade sa engine si Sniper one fifty, which is nagkaroon siya ng one five five, eto na ay one hundred fifty-five or one fifty-five C C.
Ginusto mo yan eh.
Tapos, dinagdagan pa nila, hindi sila nakontento sa one fifty-five, ginawa nilang V V A.
Hindi totoo yan.
Oh, ayun nga mga kapatatas. Isa sa nagustuhan ko yun, yung, yung, yun, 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 yung, <laughs> yung, yung engine na yun. Yun, isa sa nagustuhan ko yun. Then, ginawa siyang keyless mga kapatatas. So, additional security para sa mga, para sa mga lugar na high risk ang nakawan. So, sa bagay, kahit naman, ka, kahit naman keyless ka, pwede pa rin nakawin yan. Basta madiskarte yung magnanakaw.
Gusto mo nang manahimik, ha? Ha?
Diba? Anyway, so yun nga mga kapatatas, keyless na siya. Then, mayroon pang U S B port, charging port. Ang tapos, ang ginawa dito, ginawang six speed. So, the six na na siya. Hindi na kailangan ng conversion. And, parang binagay siya sa R one. So, ayun nga mga kapatatas, yung design, yung itsura, ay na-design na parang R one. Eto lang ang masasabi ko mga kapatatas. Hindi ko, siyempre, di ba, sabi ko nga, the beauty is on the eye of the beholder.
Bola lang yan.
So, isa lang ang hindi ko talaga trip dito mga kapatatas, yung headlight. <laughs> Para siyang napipik na hindi ko maintindihan. Para siyang napisat. <laughs> Ayun nga mga kapatatas, di ba? Siguro, hindi lang tayo sanay na, hindi lang ako sanay na yun yung sniper na nakikita ko. Pero ayun nga mga kapatatas. So, for some appreciation, <laughs> yun nga mga kapatatas eh, hindi ko ma-appreciate yung itsura ng headlight. Pero, ayun nga mga kapatatas ha, sarili kong opinion to. Hindi ko ipipilit sa inyo. Pero alam ko, alam ko na alam nyo na sarili nyo na kahit ayaw nyo yung headlight, bibili at bibili kayo.
Sige nga, subukan mo.
Kanya-kanyang diskarte na lang yan kung papalitan nyo o hindi, di ba? Di ba, di ba, di ba, di ba? Siyempre, sabi nga nila, di ba, dati yung Sniper one fifty na first generation pangit daw, pero ayun nga, nagsago, na, ginusto nyo naman eh, bumili din kayo eh. Eh, wala din kayong choice. Ayun nga, mga, kaya nga, ayun nga mga, mga kapatatas. Alam kong may bibili at bibili doon, at alam kong may bubuhos at bubuhos ng pera <laughs> nila doon. Kaya nga, ngayon, alam ko nga, shoo, sasakit na naman ang bulsa ninyo. Mini R one, sabi nila, Mini R one yung Sniper one fifty-five na V V A, kasi mukha nga naman talagang R one, kaso underbone, hindi siya naked, naked, naked bike. So hindi siya naked bike, and Mini R one ang tawag, ang tawag nila.
Pogi nito.
Pero ayun nga mga kapatatas, I really hope so na hindi ang eh eto na lang ang hinihintay natin na issue eh, kung i-release nga ba talaga nila to sa Pilipinas. So ayun muna ang sakit ng ulo, ang sakit ng ang sakit ng ulo muna natin eh, yung tanong na i-release nga ba to sa Pilipinas. Anyways, ayun nga mga kapatatas. So hindi ko na pahahabain pa tong vlog na to. So ayun nga mga kapatatas, hanggang hanggang dun na lang muna yung aking comment sa Sniper one fifty-five na bago. So talagang gusto-gusto ko yun. Anyways, ayun nga mga kapatatas, isa lang sa mga hindi nasunod na gusto ko talaga is yung magkaroon ng abs tong Sniper one fifty. So alam nyo naman kung ano ang ano ang benefits ng pagkakaroon ng abs ng isang sasakyan. Pero ayun nga mga kapatatas, alam naman alam niyo naman yung purpose ng abs, di ba? For safety purposes din naman yan. So ayun na lang, yun na lang talaga hinihintay ko na magkaroon tong Sniper one fifty. Alam ko na siguro yung presyo, ano magkano ba ang Sniper ngayon? Nasa one hundred ten. Kung susumahin mo yung dinagdag na features, one fifty-five C C, yung, yung keyless. Kasi ang keyless mga kapatatas umaabot ng seven thousand yung aftermarket. Ewan ko pa, pag sa original, mas mahal pa yung original eh. So, sakit ulo mo din yun. <laughs> Anyways, ayun nga mga kapatatas. Again, hanggang dito. <laughs> Ang dami ko sinabi, no? Sinasabi ko kanina, again, hanggang dito na lang eh. Pero ayun nga, totoo na to, hanggang dito na lang ulit mga kapatatas. So, see you next year. Maraming maraming salamat sa panonood sa mga videos natin ngayong taon. So, wala nga naman tayong masyadong videos. Pero ayun nga mga kapatatas, maraming maraming salamat pa rin sa panonood and pagsusubscribe. So, ayun nga mga kapatatas, alam ko naman na lagi niyong hinihintay ito sinasabi ko na to. As always, masarap magmotor. Potato Riders here. Peace out.
Afraid to let go. Uh, you decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide.